Good morning mga ka-farm. So muling pagbibisita natin sa ating labuyo dito sa farm natin kasi ito po ay bago po nagsisibol yung labuyo natin. So in my past video makikita po natin na yung sili natin dito ay wala na pong dahon, no? Kung makikita nyo yung previous video natin. Pero ngayon mga ka-farm ay salamat sa Panginoon na nagkakaroon ng maraming dahon yung ano natin. Ayan o. So hindi pa naman siya masyadong puli na napupuno siya ng dahon. Pero makikita natin na nakarecover na yung labuyo natin. Ito po ay hindi pa naulanan ng malakas na ulan at hindi pa po na masyadong nasipsip yung mga pataba na ating nilagay. So siguro mga partial pa lang ang natikman niya na pangpataba na ating nilagay sa kanyang puno. Pero nakikita natin mga ka-farm yung reaction ng sili, yan o. So makikita nyo na yung mga bulaklak na. Oh, marami ng bulaklak. Iba kasi ang sili kapag ito ay dati na po natanim natin. Kasi kapag once na magkaroon siya muli ng talbos ay sigurado po na magdadala na siya ng bulaklak o kaya putot, no? So ito makikita nyo. Ayan. So medyo madilim yung ano natin kasi nakaano sa sikat ng araw. So dito sa kabila. So ayan, may mga bulaklak ng mga ka-farm. So makikita nyo. So hindi pa naman siya masyadong gaano kadami ang bulaklak, pero nakikita po natin na halos bawat talbos o kanyang dulo ng kanyang talbos ay nagdadala po ng bulaklak, no? Expected na ito po ay dahil ay wala siyang maraming dahon na hinahatiran ng nutrients. So yung una niya na pagsipsip ng taba ng lupa ay mapupunta talaga sa kanyang putot o kaya bulaklak. So yan ang napakalakas lumaki at dumami ang kanyang bulaklak dahil po ay wala siyang dating mga dahon. So ganito talaga ang mangyayari sa labuyo kapag ito ay pangalawa na pagsibol, no, ng kanyang mga talbos.
So ayan oh. So ito ay alam ng mga dating mga taga-tanim ng labuyo. Alam ito, no? So maliban lang sa mga bagong nagtanim, ito po ay hindi po alam. So asahan po natin na ito po ay dadami talaga ang bunga mga ka-farm. So ipapakita natin sa sunod kung ano ang magiging resulta ng ating sinasabi, no? Baka sabihin nyo sa akin na nag-ano lang ako dito, nagmamayabang ako. So obserbaran natin kung ano ang totoong mangyari dito, kasi pangalawang observation na ito, no? Dati kasi nagtanim yun si Utol ng kuan, ng labuyo din. Ganito kasing nangyari, pero ang labuyo niya ay hindi po naalagaan. So ito po ay agaran natin na inalagaan kasi expected po na pupunta po tayo sa mahal na presyo. Kaya ang ginawa po natin, nag-ano po tayo, naglaan po tayo ng pang ano dito, pang o gastos dito, o kaya pang tustos ng kailangan sa ating tanim. So ito mga ka-farm, yan. So makikita nyo yung mga kulay puti, mga bulaklak yan. At dito sa kabila, so hindi masyadong klarado kasi maliliit lang kasi sinaka-front kasi yung camera ko. Ayan. So ayan, may mga bulaklak. Ayan. Halos yung bawat talbos niya nagdadala siya talaga ng bulaklak mga ka-farm. So yung iba yung mga puti na yan, yung sa dahon ay spray yan mga ka-farm. So ito yung update natin mula dito sa ating farm, no? Kasi nagsimula na po yung tanim natin. Expected na for the next, no? For the next month or will be on July or katapusan sa buwan ng June, no? Mayroon na po makikita na bago pong hinog ng ating siling labuyo, no? So ito yung itsura ng dati ay wala talagang makikita na halos wala na talagang dahon at namumula pa ito sa bunga yung natamaan ng sakit. Kasi hindi po natin naagapan yung sakit kasi hinayaan po natin, at ngayon ay hindi na po na halos wala ka na makikita na mga kulay pula o kaya hinog na bunga, no, dito sa ating labuyo. Pero dati napakadami talaga ang pula dito, at yung dahon niya, yung mga sanga niya na halos walang dahon ay ngayon ay napapalitan ng mga dahon, no? So makikita nyo mga ka-farm, yung mga dahon niya na nagsimula talaga sa ilalim. Ayan. So dito. So yun sa kabila, napakataba, oh. Ito. Tingnan nyo mga ka-farm. Ayan, oh. Ayan. So mga napakataba talaga. So ayan.
So ito ay binigyan talaga natin ng magandang pangpataba na kung saan ay nararapat talaga para sa sili. Kaya para po na mas mabilis yung kanyang pag-recover ay mabilis siya magkakaroon ng bunga at agad tayo makapag-benepisyo nito pagdating ng panahon ay ito, kapag ito ay mahinog na siya. So kahit sa ilalim may mga bunga na mga kaparm. Ito silipin natin. Yan o, yan ang mga bunga na oh. So kahit maliit pa lang, tingnan nyo kahit yung mga sanga na napakaliit sa ilalim ay nagkakaroon ng bunga mga kaparm. Ito, ayan o. Yan. So may mga bunga siya except sa kahit sa mga maliit talaga na ano portion, no, may mga bunga. So ganyan po ang mangyari po sa sili kapag nawalan siya ng dahon. Tapos pag sumibol muli yung mga talbos niya ay talagang magdadala ng bunga yan. So ayan o, napakataba. Ayan. So abangan po natin mga ka-farm yung next video natin na patungkol po dito. So ipapakita po natin sa inyo kung ano ang growing nito, no? Growing sa ating siling labuyo. So titingnan po natin kasi ito po ay diniligan po natin ng dalawang beses. Siguro abangan po natin yung pagtaba nito at ipapakita papakita namin sa inyo kung ano yung naging resulta ng ating pag-aalaga sa ating labuyo. So see you the next video. God bless po.